Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Noong September twenty-nine, two thousand twelve sa New Westminster, British Columbia, ang mga otoridad ay rumisponde sa tawag ng isang residente. Ang mga ito ay kaagad dumating sa five hundred Block third Avenue ng ten fifteen ng gabi. Ang taong tumawag sa nine one one ay itinuro sila sa isang apartment kung saan nakita nila ang nakahandusay na tao. Ang ambulansya na rumisponde ay kaagad isinugod ang biktima sa ospital. Ngunit sa lala ng sinapit ito, ang mga doktor ay hindi na ito naisalba at pumanaw na rin ito ng five forty-four ng madaling araw noong September thirty. Habang inaasikaso ang labi ng biktima sa ospital at inaalam ng mga otoridad ang pagkakakilanlan nito, ang mga homicide detectives ay kaagad namang nagtungo sa apartment ng biktima upang makakalap ng mga ebidensya. At upang hindi mabulilyaso ang kanilang investigasyon, naging limitado ang pagbibigay nila ng impormasyon tungkol sa pagkatao nito. Pero dahil sa wala silang gaanong ebidensya na nakalap sa loob ng pinangyarihan ng krimen, nagdesisyon ang mga otoridad na humingi na ng tulong sa publiko. Pagkalipas ng twenty-four oras sa kauna-unahang pagkakataon, sa media briefing ay ibinahagi ng mga detectives na ang biktima ay si Giancarlo Embo Lapus na nooy dalawampu't anim na taong gulang pa lamang. Siya ay pinanganak noong April nine, nineteen eighty-six sa Santiago, Isabela. Ngunit ang mga magulang ni Giancarlo ay kabilang sa mga pamilya na matatawag mong mahirap at hikahos sa buhay. Kahirapan o ayaw lamang ng responsibilidad, hindi malinaw kung ano ba talaga ang dahilan ng ina nito, ngunit sa halagang isang libong piso ang dalawang buwang gulang na sanggol na si Giancarlo ay ibinenta ng kanyang ina kay Betty Lapus na isang Filipina na walang asawa at anak. Sa tahimik na bahay ni Betty ay pinalaki niya ang sanggol at itinuring niya itong tunay na anak. Nang ito ay nasa tamang edad na, ang bata ay pumasok sa paaralan. Ngunit hindi katulad ng ibang mga lalaking estudyante, napansin ni Betty na ang kanyang anak ay tila iba ang kilos kumpara sa ibang mga lalaking estudyante. Habang ito ay lumalaki, ay napapansin niya na mas marami itong kaibigan na babae at mas gusto rin itong maglaro ng manika kesa basketball o laro ang mga trucks. Nakumpirma niya lamang na ito pala ay bakla na makagraduate na si Giancarlo. Ang sexual preference nito ay hindi naman nakaapekto sa pagmamahal ni Betty sa kanyang nag-iisang anak at siya ay naging supportive na ina sa lahat ng gusto nito.
At dahil sa pahirap ng pahirap ang buhay sa Pilipinas noon, nag-apply si Betty ng trabaho patungong Canada. Bukod sa kahirapan ay kailangan niya ring tanggapin na bagamat normal na lamang sa Pilipinas ang makakita ng mga taong parte ng L G B T Q plus, ang isa sa mga rason ng kanilang pag-alis ay alam niya na meron pa ring mga taong manlalait at mangungutya sa sexual preference ng kanyang anak. Kaya bilang ina na gusto lamang protektahan at magkaroon ito ng maayos na buhay, noong labing walong taong gulang si Giancarlo, dala ang aprobadong mga visas, sina Betty ay magkasamang sumakay ng eroplano patungong Canada. Hindi naiulat ng Canadian reporters kung si Giancarlo ay nagkolehiyo o nag-aral. Pero ang malinaw, simula nang siya ay nakatuntong sa bansang tanggap ang mga taong parte ng L G B T Q plus, ay lakas loob siyang nagladlad. Bukod sa lubusang pagyakap sa kanyang sexualidad, noong siya ay naging Canadian citizen ay isinabay na rin niya ang pagpapalit ng kanyang pangalan at tinawag na niya ang kanyang sarili bilang January Marie Lapus. Si Betty ay sinuportahan ang desisyon ng kanyang anak, pero ang paglaladlad ni January ay hindi naging madali. Bagamat L G B T Q plus friendly ang New Westminster, ay meron pa rin mga tao ang nagtataas ng kilay. Ngunit bilang isang Filipino na mula sa hirap, si January ay merong mindset katulad ng karamihan ng mga tao na ng ibang bansa. Ang mag-ina ay pinasok ang lahat ng trabaho na maaari nilang mapasukan upang sila ay makabayad ng renta, makabili ng sasakyan at magkaroon ng pagkain sa kanilang hapagkainan. At upang hindi niya mamiss ang kanyang mga kaibigan sa Isabela, si January ay naging palakaibigan at nagkaroon siya ng maraming koneksyon. Pagkalipas ng ilang taon, si January ay tuluyan ng naka-adjust sa bagong buhay niya sa Canada. Siya ay madalas na maging parte ng mga events at inilarawan siyang masayahin, palabiro, mahilig magsayaw at kumanta. Siya ay ang tipo ng tao na madalas ilarawan na life of the party. Kasabay ng pag-usbong ng kanyang social life, ay naging maayos din ang karera ni January. Siya ay naging social coordinator ng Share Vancouver Organization na kilalang nagpoprotekta sa miyembro ng L G B T Q community sa iba't ibang diskriminasyon na nararanasan ng mga ito. At bilang isang transgender na alam ang pakiramdam na mahusgahan, si January ay ginawa ang lahat para maging miyembro ng nasabing organisasyon dahil gusto niyang matulungan at turuan ang kapwa L G B T Q member kung paano ng mga ito epektibong malalampasan ang mga pagsubok. Sa ganda ng kanyang record, si January ay kaagad natanggap at siya ang naging kauna-unahang transgender na nakakuha ng executive position sa Share Vancouver. Nang may anunsyo na siya ang bagong social coordinator, si January ay kaagad naging aktibo. Sa tuwing may mga bagong miyembro na interesadong maging parte ng organisasyon, ay sinisigurado niyang malalaman ng mga ito kung ano ang kanilang mga karapatan, saan ginaganap ang mga social events, at numero at mga taong maaari nilang tawagan kung kailangan ng mga ito ng tulong. Hindi rin siya nagdadalawang isip na gabayan ang mga taong nalilito pa sa kanilang sexualidad upang magkaroon ng mga ito ng clarity para maging madali ang kanilang pag-transition bilang transgender. Sa ganda at ayos ng buhay ni January, ang kanyang inang si Betty ay masaya sa mga ginagawa nito sa komunidad. Kaya noong two thousand twelve, ito ay confident na nagtungo sa California para bisitahin mag-isa ang kanyang mga kamag-anak. Sa interview kay Betty ay ibinahagi nito na dahil sa nawala ang lahat ng mga importanteng papeles ni January tulad ng passport at I Ds, ay wala siyang nagawa kundi iwan ito sa Canada. Ibinahagi rin ni Betty na tinutulungan niya ang kanyang anak na magkaroon muli ng passport at iba pang mga dokumento dahil gustong-gusto nito na magbakasyon sa Pilipinas. Ngunit hindi niya akalain na ito pala ay makakabalik lamang sa bansa kapag ito ay bangkay na. Nang mabalitaan ni Betty ang nangyari kay January ay kaagad siyang bumalik sa Canada. Ang mga tao ay nagulat sa nangyari, ngunit mas lalo silang nadismaya dahil sa resulta ng autopsy report, ito ay lumalabas na nakatanggap ng labing walong saksak na indikasyon na hindi talaga ito gustong buhayin ng salarin. Dahil sa kawalan ng C C T V sa lugar, ang mga otoridad ay walang clue sa pagkatao ng salarin. Ayon sa dalawang saksi ng kaibigan ni January, pagkatapos nilang marinig ang sigaw nito, isang lalaki ang mabilis na tumakbo papalayo ng apartment. Bagamat hindi masyadong maliwanag sa lugar, inilarawan nila na ang suspect ay isang lalaki na tila mukhang Asian, may taas na five five at ito ay hindi payat o mataba. Ang huling detalye na kanilang sinabi, ang salarin ay nakasuot ng black muscle shirt at gray short. Habang umuusad ang investigasyon, ang labi ni January ay inalagak sa Highlands United Church noong October five, two thousand twelve na dinaluhan ng kanyang pamilya. Walong araw pagkatapos niyan ay binuksan sa publiko ang burol para naman maisagawa ang Celebration of Life na ginanap sa Roundhouse Community Arts and Recreation Center sa Vancouver. Sa loob ng ilang oras, ang mga kaibigan kahit ang mga ibang taong natulungan ni January ay inalala ang mga kabutihan nitong nagawa para sa kanila. Pagkatapos maihatid ang labi nito sa huling himlayan, ang mga otoridad ay tikom ang bibig sa pagbibigay ng anumang impormasyon sa media at mga reporters para na rin hindi mapurwisyo ang kalidad ng investigasyon. Pero nangako sila na gagawin ang lahat para mahuli ang salarin. Ngunit natapos ang buwan ng Oktubre ay walang nangyaring pag-usad sa kaso.
January is a nice person. She got a good heart.
That's what, that's what everybody telling. It's not only me, said make everybody happy. Every time she joined the crowd, <laughs> everybody cannot help laughing the way she act, the way she talk, the way she joke. After he died, I have no choice but to cremate him. That's the cheapest one, so I can bring him home.
Ang kalungkutan ni Betty ay napawi noong buwan ng Disyembre dahil nakatanggap siya ng tawag mula sa mga otoridad. Ang detective sa kabilang linya ay sinabi na ang salarin sa pagpatay kay January ay nahuli na. Sa mga ulat na naglabasan, ang hinihinalang sospek ay ang dalawampung taong gulang na si Charles Jameson Neal o Jamie kung tawagin. Ito'y sinampahan kaagad ang kasong second-degree murder. Ang kanyang litrato ay hindi kailanman inilabas sa media. Limitado rin ang mga impormasyon na lumutang tungkol dito. Pero ang malinaw, si Jamie ay hindi Asian. Ayon sa salaysay ng mga abogado nito, ang suspect ay isang Aboriginal na tawag sa mga orihinal na tao sa Canada bago ito nasakop ng France noong fifteen thirty-four. Ang pagkakaaresto sa salarin ay kinatuwa ng L G B T Q community. Para sa kanila, ang pagkamatay ni January ay naging daan para sila ay magsalita sa mga nararanasan nilang pampabatikos mula sa mga tao na ayaw sa kanila. Noong January five, two thousand thirteen, saktong isang buwan simula nang maaresto ang salarin sa pagtutulungan ng Share Vancouver at isa pang organisasyon na Transtastic Coalition for Equality, ay nagsagawa ng rally ang walumpu't dalawang mga trans people. Ang mga ito ay nagtungo sa harap ng New Westminster City Hall at Courthouse para naman manawagan ng hustisya sa sinapit ng biktima. Para sa kanila, si January ay pinatay ng suspect dahil sa sexual orientation nito o sa madaling salita, dahil ito ay isang bakla. Sa rally ay binahagi ng presidente ng Share Vancouver na si Parveen Kataria na araw-araw nilang namimiss ang presensya ni January, lalo na ang kwela nitong pag-uugali, pagkakaroon nito ng maraming enerhiya at pagmamahal sa lahat ng mga taong nakakasalamuha niya. Ibinahagi din niya na ang pagkawala ni January ay malaking kawalan sa kanilang organisasyon. Si Riada Stray na co-organizer nito na mula sa Transtastic Coalition for Equality ay sinabi sa publiko na masyadong matagal na nilang tinanggap ang kawalan ng katarungan, kahihiyan dahil lamang sa kakulangan ng edukasyon sa kanilang komunidad tungkol sa kanilang pamumuhay bilang parte ng L G B T Q.
Idinagdag niya na ang pagkamatay ni January ay ang nagtulak sa kanila na basagin na ang kanilang katahimikan. Bago magtapos ang buwan ng Enero ay humarap si Jamie sa judge para naman sa bail hearing. Ngunit sa bigat ng kanyang ginawa ay hindi siya pinayagang makapagpiyansa. Kasabay ng pag-deny ng hukom sa pakiusap ng kanyang kampo na makalabas siya pansamantala, si Jamie ay ibinalik sa kulungan. At noong March thirteen, ito ay humarap muli kay Judge Daniel Steinberg para naman sa preliminary hearing kung saan nag-plead siya ng not guilty. Limitado at halos wala kang makitang update o interview na makikita sa balita dahil na rin sa gag order na inuutos ng judge. Pero ang nangyari kay January ay naging laman na naman ng headlines dahil noong June nine, ilang araw bago magsimula ang trial, ay nag-iba ang isip ni Jamie. Sa halip na ito ay tumayo sa harapan ng jury, ipagtanggol ang kanyang sarili at ilaban ang kaso sa loob ng korte, si Jamie ay tinanggap ang plea deal na inalok sa kanya ng prosecutor. Kasabay ng pag-ako niya sa pagpatay, ang prosecutor ay ibinaba ang kaso mula second-degree murder sa manslaughter na lamang na merong mas mababang parusa. Pagkatapos niyang akuin ang pagpatay, bumalik muli si Jamie sa korte para naman sa sentencing hearing. Katulad ng inaasahan, ang abogado ni Jamie na si David Neal ay ginawa ang lahat para maparusahan lamang ito ng apat na taon na pinakamababang sentensya sa kasong manslaughter sa Canada. At upang makakuha ng simpatya mula sa judge, ay ginamit niya ang race card. Ang ibig kong sabihin ay sinabi nito sa harapan ng ina, mga kaibigan ni January at ng hukom na kailangan nilang maintindihan na hindi lamang ang L G B T Q community ang nakakaranas ng pang-aalipusta o panlalait. Sinabi niya na kailangan nilang buksan ang kanilang mga mata at isip na pati ang mga katutubo o mga Aboriginal people na tulad ni Jamie ay nakakaranas din ng parehong pressure at pangungutya mula sa ibang mga tao. Idinagdag ng abogado na dahil sa diskriminasyon na natatanggap ng mga ito, isa si Jamie sa mga taong nagkaroon ng problema sa pag-iisip at kanyang katawan. Inilarawan ni Neil na napakaraming pagsubok na ang naranasan ni Jamie habang ito ay lumalaki. Sa kombinasyon ng walang tamang gabay at sapat na edukasyon, ay sinabi ng abogado na yun ang rason kung bakit madali itong magalit na naging dahilan kung bakit nito napatay si January. Pagkatapos ng kanyang opening statement gamit ang sinumpaang salaysay ni Jamie, ay nagulat ang mga tao sa sinabi niya dahil ginawa niya ang lahat para sirain ang pagkatao ng biktima na maaaring makaapekto sa desisyon ng hukom. Ayon kay Neil, ang sinasabing mabait, masayahin, palakaibigan at matulungin na si January ay merong secret life. Gamit ang cellphone ng suspect ay ipinakita niya sa judge ang palitan ng text ng dalawa kung saan napatunayan na si January ay nagtatrabaho pala bilang isang sex worker. Dahil sa hindi trial ang nangyari, hindi nabanggit kung kailan ito nagsimula sa trabahong yun. Ngunit ang malinaw ay ng nine forty-five ng gabi noong September twenty-nine, two thousand twelve, sina January at Jamie ay nagkasundo na magkita. Sinabi ng abogado na ang dalawa ay hindi personal na magkakilala, pero alam ni Jamie na si January ay isang transgender. Hindi rin malinaw kung sa internet ba sila nagkakilala o gamit ang isang referral. Pero ang klaro ay nagkasundo ang dalawa na magkita sa apartment ng biktima. Sa palitan ng text messages na mga ito ay napatunayan na kusang ibinigay ni January ang kanyang address. Nang matanggap ni Jamie ang impormasyon na iyon ay kaagad itong umalis sa bahay at nagpaalam sa kanyang tatlong mga kapatid. Nang ito ay makarating na sa apartment, siya ay pinapasok ni January pero ayon sa sarili niya mismong salaysay, hindi pa man sila nagsisimula ay kaagad silang nagtalo dahil sa presyo ng serbisyo. Ang biktima ay gustong magpabayad ng regular nitong rate na hindi nabanggit sa korte. Pero ang presyong yun ay hindi sinang-ayunan ni Jamie kaya ang mga ito ay nagtalo. Ayon sa suspect, si January na mas matangkad ng limang pulgada at mas mataas ang timbang sa kanya ay kaagad kumuha ng gunting. Sa galit ng biktima ay di umano'y sinugod siya nito kaya siya ay nagkasugat sa kanyang palad. Ang dalawa ay nagpambuno hanggang makatakbo siya sa kusina. Sinabi ni Jamie na sinaksak niya ang biktima dahil sa self-defense o ipinagtanggol niya lamang ang kanyang sarili. Ngunit ang prosecutor na si Rusty Antonok ay sinabi na bago husgahan ang biktima sa pagiging sex worker nito, ang mga tao ay kailangang maintindihan na nawalan ito ng trabaho nang siya ay magladlad bilang isang transgender na klarong isang diskriminasyon sa Canada. Sinabi niya na upang magkaroon nito ng pagkain at matitirhan, ay ginawa ni January ang lahat para makahanap muli ng trabaho. Ngunit hindi naging madali ang lahat, kaya para magkaroon ng income ay naisip nitong maging sex worker. Ayon kay Rusty, kahit marami ang magtataas ng kilay sa trabaho ng biktima, ay wala pa rin karapatan ang sospek na patayin ito. Sinabi niya na hindi magagalit ng ganun-ganon na lamang si January at sa kanyang teorya ay hindi totoo ang sinasabi ni Jamie. Para sa kanya ay merong nangyari sa mga ito kaya ganun-ganon na lamang ang galit ni January nang hindi siya pala nito babayaran sa napagkasunduan nilang presyo. Sinabi niya rin sa judge na ang labing walong saksak ay hindi self-defense at kung siya ang tatanungin, si Jamie ay merong galit sa biktima dahil bukod sa masyado itong mahal maningil ay parte pa ito ng L G B T Q community. Ayon kay Rusty ay kung gusto lamang ng suspect na tumigil ito sa pag-atake sa kanya ay hindi na niya ito kailangang saksakin pa ng maraming beses. Ginawa din ng prosecutor ang lahat para kumbinsihin ang judge na si Jamie ay hindi nagsisisi sa kanyang ginawa sa biktima. Ipinakita niya ang immigration records kung saan napatunayan na halos limang araw pagkatapos itong patayin sa January ay sumakay ito sa eroplano patungong Thailand. Sinabi niya na kung self-defense ang nangyari ay hindi ito lalabas ng bansa. Pero sa halip na sumuko ay nagpunta pa ito sa ibang bansa at nanatili doon ng dalawang buwan na indikasyon na ni katiting ay wala itong pinagsisisihan sa kanyang ginawa. Para sa prosecutor, bukod sa hindi ito naaawa sa ginawa niya sa biktima, klaro din ang kahambugan ni Jamie dahil pagkalipas ng dalawang buwan, ito ay bumalik sa Canada dahil akala niya na siya ay nakalusot na sa krimen niyang ginawa. Pero lingid sa kanyang kaalaman, ang mga otoridad ay hinihintay lamang palang makalapag ang eroplanong kanyang sinasakyan. Ang abogado naman ni Jamie ay hindi pa rin tumigil sa paggamit ng race card at upang maawa ang judge sa aboriginal niyang kliyente, ay binasa nito ang sulat na ginawa ng ama ni Jamie. Doon ay nakiusap ito sa judge na babaan ang parusa sa kanyang anak dahil sa dami ng pagsubok nitong pinagdaanan na nakaapekto sa mga desisyon nito. Kahit si Jamie mismo ay tumayo sa loob ng korte para humingi ng tawad sa kanyang ginawa. Ngunit kahit ano pang anggulo at atake ang gawin ng defense team ni Jamie, si Justice Fritz Verhoeven ay pinarusahan itong makulong ng walong taon sa kasong manslaughter. Sinabi niya na ang mga buwan at taon na nailagi na nito sa kulungan ay maaaring ibawas sa kanyang sentensya. Kaya nang matapos ang sentencing hearing noong October two thousand fourteen, si Jamie ay makukulong na lamang ng limang taon at tatlong buwan. Noong June two thousand nineteen, kahit hindi pa nito nakukumpleto ang kanyang sentensya, si Jamie ay pinayagan ng parole board na makalabas ng kulungan. Ngunit limang buwan pa lamang siyang nakakalaya, ay himas rehas na naman si Jamie dahil nilabag nito ang ilang mga kondisyon ng kanyang statutory release. Base sa ulat, ito ay nahuling umiinom ng alak at nakikipagtalik. Nang ang kanyang probation officer ay dumating sa kanyang tinutuluyan, nakitaan din ito na merong kutsilyo na matinding ipinagbabawal. Wala nang ulat na lumabas pagkatapos niyan kaya walang nakakaalam kung ang kanyang parol ay sinuspende o kung dinagdagan ang parusa sa kanya. Katulad ng ipinangako ng Share Vancouver ay ginawa nila ang lahat para hindi makalimutan ang biktima. Sila ay naglabas ng short docu para malaman ng publiko kung sino at ano ang ginawa ni January. Ang docufilm ay nanalo ng labinlima mga international awards at isa sa mga napili na ipalabas sa sixty-six film festivals sa labing isang mga bansa.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.